Hi kids! Welcome back to Teacher She's channel. Join me in a day of fun and learning. Kamusta mga bata? Ang aralin natin sa araw na ito ay tungkol sa pagbibigay ng mungkahing solusyon sa suliraning nabasa o napanood. Pagkatapos ng araling ito, inaasahan na maibibigay mo ang mungkahing solusyon sa suliraning nabasa sa isang teksto o napanood. Ang suliranin ay anumang bagay na kailangang lutasin o bigyan ng solusyon. Ito rin ay tinatawag na problema o pagsubok. Samantala, ang solusyon naman ay ang lunas o sagot sa suliranin o problema. Ngayon naman, alamin natin ang ilang mga paraan sa pagbibigay ng solusyon sa suliraning natukoy o naobserbahan. Una, alamin ang ugat ng suliranin. Ikalawa, isipin ang maaaring maging solusyon. Ikatlo, isipin ang mga taong makatutulong sa paglutas ng suliranin. At ang ikaapat, isipin ang maaaring kalabasan o kahinatnan ng isang suliranin. Narito ang isang halimbawang suliranin. Matinding pagbaha ang naranasan ng mga naninirahan sa San Mateo at iba pang lugar sa Rizal sa nagdaang bagyong Ulysses. Narito naman ang mungkahing solusyon para sa suliraning nabasa natin. Magtanim ng mga puno sa kagubatan dahil napipigilan nito ang pagbaha. Pwede ring iwasan ang pagputol ng mga puno. Para sa inyong unang gawain, basahin at unawaing mabuti ang mga ibibigay kong suliranin at mag-isip ng maaaring solusyon sa mga suliraning makikita ninyo. Suliranin 1. Hindi nagsusuot ng face mask ang ilan sa mga kapitbahay ninyo tuwing lalabas ng bahay. Narito ang ilan sa mga maaaring solusyon sa unang suliranin. Una, pagsasabihan sila na dapat silang magsuot ng face mask. Maaari ring ipaliwanag ang mga masasamang dulot ng hindi pagsusuot ng face mask. At maaari din naman na sila ay isumbong sa mga kinauukulan. Ikalawang suliranin, marami sa mga kababayan mo sa Rizal na nasalanta ng bagyo ang nangangailangan ng tulong.
Narito ang ilan sa mga mungkahing solusyon para sa ikalawang suliranin. Una, mamigay ng mga damit na hindi na ginagamit ngunit maaayos pa. Maaari ding mamigay ng mga pagkain. O di kaya naman humingi ng tulong sa mga may kakayanang tumulong. Ikatlong suliranin, ipinapapasa ng iyong guro ang module sa Filipino sa darating na Biyernes, ngunit hindi ka pa tapos dahil ikaw ay marami pang hindi nasasagutan. Ang ilan sa mga mungkahing solusyon para sa ikatlong suliranin ay simulan na itong sagutan upang matapos bago dumating ang araw ng pasahan. O di kaya naman, maaaring humingi ng tulong sa magulang, kapatid o mga nakakatanda na alalayan ka sa pagsasagot. Ikaapat na suliranin, nakita mo na maraming hugasing pinggan sa kusina, ngunit ang iyong nanay ay marami pang ginagawa. Narito ang ilan sa mga solusyon para sa ikaapat na suliranin. Maaaring ikaw na lang ang maghuhugas ng mga pinggan. Maaari rin namang tulungan mo si nanay sa kanyang ginagawa upang mas mabilis itong matapos. At ang ikalima at ang huling suliranin, napanood mo sa balita na bawal lumabas ng bahay ang mga batang kagaya mo, ngunit may gusto kang bilhing pagkain sa tindahan. Narito ang mungkahing solusyon para sa suliranin 5. Makikisuyo na lang sa mga magulang o sa mga kasama sa bahay na maaaring lumabas na sila na lamang ang bumili ng pagkaing gusto mo. Tandaan na maaaring magkaroon ka ng iba pang mungkahing solusyon para sa bawat suliranin na ipinakita ko. Mangyari lamang na ipakita mo at ipawasto ang iyong mga naging kasagutan sa iyong guro sa Filipino. Nakuha mo ba ng tama ang lahat ng sagot sa ating gawain? Sana ay oo! Bilang pagtatapos, tandaan na ang suliranin ay anumang bagay na kailangang lutasin o bigyan ng solusyon. Samantala, ang solusyon naman ay lunas o sagot sa suliranin o problema. Sana ay naunawaan mo ang maikling aralin natin sa araw na ito. At sana ay nasiyahan ka sa panonood at pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!
Thank you for watching today's video. Hope to see you in our next class.